So for today's video, mga katrops, ay magluluto tayo ng adobong paa ng manok. Requested kasi ito ng ating katrops, kaya shoutout sa'yo, katrops. So ayun, tinatanggal ko na nga isa-isa tong mga kuko ng paa ng manok, mga katrops. Papatanggalan ko na sana ng mga kuko sa pinagbilan ko sa bayan, kaso hindi naman na pwede. Kaya tayo na lang yung magtatanggal ng mga kuko nito. Hinihiwaan ko nga lang dito sa part niya ng paganyan para mas madali itong lumambot at para na din mas ma-absorb niya yung ilalagay nating mga pampalasa. Dito nga pala ako pumesto sa may likod ngayon dahil madilim sa kusina. Wala kasing kuryente dito sa amin ngayon, mga katrops. Kaya dito na ako pumesto para mas maging malinaw yung ating kuha sa camera. Pagkatapos ko ngang hiwaan at tanggalan ng kuko tong mga paa ng manok, mga katrops, ay huhugasan lang natin ito. Siguro nasa mga limang beses ko din itong hinugasan para talagang malinis na malinis. At ayan, naghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas. At para matanggal yung lansa nitong paa ng manok ay maglalagay tayo ng luya. At ayan, nakaredy na lahat yung ating gagamitin sa paggisa. Una ko ngang gagawin, mga katrops, ay ilalaga ko muna itong mga paa ng manok. Maglalagay lang tayo dito ng luya, sibuyas at bawang at itong buong paminta. Maglalagay rin pala ako dito ng dahon ng laurel. At para magkaroon na din ng lasa itong mga paa ng manok, mga katrops, habang ilalaga ay maglalagay tayo dito ng toyo. At syempre maglalagay na rin tayo dito ng maraming tubig, mga katrops. At ayan, isalang na natin ito. Aantayin lang natin itong lumambot. So ayun, after 30 minutes, mga katrops, i-check lang natin kung malambot na. At ayan, okay na nga ito kaya hanguin na natin, mga katrops. So ayan, simulan na nating maggisa. Oh, ibang kawali na yung gamit ko ha. Pinagsabay ko na nga ding ilagay itong mga bawang, sibuyas at luya, mga katrops, dahil wala din namang mawawala. Halu-haluin lang natin ito at ayan, isunod na natin itong mga paa ng manok. Igigisa lang natin ito, mga katrops, hanggang sa magisa syempre. At kapag nagisa na nga ito, mga katrops, ay ibubuhos lang natin dito yung pinaglagahan para talaga maging malasang malasa itong ating adobong paa ng manok. Speaking of malasa, mga katrops, maglalagay tayo dito ng pandagdag lasa na Magic Sarap. At ayan, bubuhusan lang natin ito ng isang boteng Sprite. Ay, hindi ko pala ito inilahat dahil bigla akong nauhaw kaya nagtira ako ng kaunti. Naglagay na rin pala ako dito ng suka bago ko ito tinakpan. At charan! Luto na ang ating adobong paa ng lamok, este manok. At ayan, tignan nyo naman yan, mga katrop. Itsura pa lang napakasarap na. Pasintabi po sa hindi kumakain ng paa ng manok. Pwedeng pwede nyo na po i-skip tong video na to. Para lang po ito sa ating mga katrops na mahilig magkuraykay. At ayan, sumandok na nga ako ng aking pagkain. Ay teka teka, parang nag-iba yung tono ng aking boses.
So ayun, kumuha na nga ako ng aking pagkain, mga katrops. At nilagyan ko na rin ng sarsa itong aking kanin. Tsaka dahil spicy yung gusto ng nag-request, dito na lang ako maglalagay ng chili garlic oil sa aking pagkain. Hindi kasi lahat dito sa bahay ay mahilig sa maanghang. Kaya dito na lang ako naglagay sa aking pagkain. Ay nako nako, paulit-ulit. Tara, kain na nga lang tayo, mga katrop. Unang subo na first bite. Thank you, Lord. Sabay follow up sa paa ng manok. Nako nako, napakasarap. Saktong-sakto nga yung pagkakalambot nito. Tapos na-balance pa yung lasa dahil sa nilagay nating Sprite. Kaya hindi siya naging totally maalat. Sabay napakasarap pa ng ating chili garlic oil. Wow! Perfect combination. So ayun, habang kumakain nga ako ay magsha-shoutout muna ako ng ating mga katrop. At ilalagay ko na lang yung mga pangalan nila. At ayan, shoutout sa inyo, mga katrops. Sa mga katrops natin dyan na gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa aking latest vlog. At hanggang dito na lang, bye-bye!